This is my body 1.5 month after giving birth. Sinusulit na nga namin ang summer kaya naisipan namin pumunta dito sa Lilac Resort Water Park dito sa St. Anne, Manitoba. It's 45 minutes drive from our house, so medyo may pagkalayo rin siya ng onte. Today, kasama natin yung buong family ni Dandan plus ang kanilang ampon, aka si Letty Poop. Sinama ko rin si Lexi for today's video kasi ay summer vacation naman nila sa university at para may tumingin-tingin rin dito kay Letty Poop. Hindi ko rin kasi masyadong maaasikaso si Letty since nandito rin naman si Kali for today's agenda. Pero huwag kayo mag-alala, hindi magsiswimming si Kali. Hindi magsiswimming kasi sina Tito and Tita. So sila yung nagbabantay kay Kali and mainly nasa stroller lang siya para hindi siya masyadong ma-expose. Tamang pagpapaaraw lang, ganun. Bago pala ako sumama dito sa outing na to, nag-consult muna ako sa aking OB-GYN or doctor. Tinanong ko siya, "Doc, can I enjoy summer na ba or hindi pa?" Physical exam ako ng very light, chinek ang aking tahe, and we're ready to go. Fully healed na daw ang ating tahe, so pwede na tayo magbabad-babad kahit papano.
Gustuhin ko man sundin yung sinabi niyang enjoy the summer, pwede ka na mag-swimming. Hindi rin ako nagtagal sa tubig. That day kasi medyo malamig ang ihip ng hangin at malamig rin ang kanilang tubig sa kanilang swimming pool.
Meron pala tayong entrance fee for today's outing dito sa Lilac Resort. I believe around $30 for adults. Buong araw naman na yon. And yung mga kids ay free naman. Dito, binibihisan ko na si Letty Poop since si Kali ay natutulog rin naman. So ayan, meron siyang pang swimming, labas pa ang kanyang tummy.
Sa mga hindi po nakakakilala kay Letty, Letty is my pamangkin na may attitude na kamukha ni Tita.
And here's Eli na tumatakbo sa kanyang nanay kasi nilalagyan siya ng sunscreen. Ay nako, isa rin tong matakaw sa tubig at swimming. So nagtangka kami picturean silang dalawa dyan pero parang hindi mangyayari kasi ang isa hindi nakikinig, ang isa naman ay medyo distracted sa tubig. Kahit anong tawag namin sa kanila, medyo sumuko na kami kasi parang gusto na nilang tumalon dun sa kiddie pool. So tamang ice coffee lang tayo sa ilalim ng araw. Kape now, sakit ng tiyan later, ganon. Pinuntahan ko lang si Dandan kasi ini-inflate niya tong mga tambolen ng mga bata. Meron naman silang saksakan dito, may dala ding air pump si Eliza para hindi na namin kailangan hipan ng hipan ng hipan hanggang magkabeke. Teka lang, umiiyak si Kali. <laughs> So, nag-start na nga mag-swimming itong si Eli at sabi ko kay Lexi, dali na rin si Letlet doon sa pangpang para naman malaman if iiyak ba or mag enjoy ba siya. The past few weeks kasi pag nililiguan namin si Letty sa bathtub namin, naiyak siya, sis. Mabubunsulyo yung iyak na hindi nahinga. Pero surprisingly, tignan mo naman, gustong gusto niya ang malamig na tubig. Sabi ko kay Lexi, dahan-dahanin niya muna, tignan natin, timplahin natin, baka sa una lang siya masaya. Pero hindi, nilagay ko yung tambole niya, sabi ko isakay na siya at First time kong makitang ganito kasaya si Letty. Nung una, syempre, inaalalayan siya ni Lexi papunta kay Eli, pero may iba siyang gusto. May ibang direction siyang gustong puntahan talaga. Tong batang to ayaw lumapit sa amin. Ayaw pumunta dun sa direction namin. May ibang direction siyang gustong tahakin. Strong, independent little girl daw siya. Ayan. First time ko makita si Letty ganyan kasaya sa tubig talaga, as in. Patalon-talon talaga siya sa iba't ibang direction. Kaya sabi ko, "Lexi, hayaan mo na siya. Bantayan na lang natin siya sa malayo. Hayaan mo siyang mag-explore sa sarili niya." Mababaw lang din naman tong tubig na to. So, hinayaan namin siya mag-explore kasama ang kanyang tatlong ponytail. Eto naman si Eli, sobrang gusto sa tubig. Walang susuko kahit nangangatog na ang tuhod, kahit nangingitim na ang labi, walang aahon. Ahon is for the weak daw, sabi ni Eli. So ayan, tinry ng kanyang tito at ang kanyang tatay ang slide, pero parang hindi to kids friendly. Parang matigas yung kanyang slide. Bato kasi siya, so pag nauntog ka, parang magkaka-amnesia ka. So tamang sunbathing muna kami dito, yung mga bata muna yung pinag-swimming namin, mamaya na kami. Speaking of bata, gising na ang ating little Kali. Binilhan ko rin siya ng swimsuit, kala nyo, may terno pa yung sombrero. Kinuhanan ko na yung chance para picturean siya kasi maya-maya, borlogs na naman to. Anong sabi ko? Borlogs na siya after 30 or 45 minutes na pakikipaglaro. Okay lang yan, anak. Bawi-bawi tayo next year. Alam ko naman nagpapalaki ka pa. Hindi lang si Kali ang borlogs. Si Letlet ay pagod kaka-jump-jump and si Eli kaka-dip-dip. Dip-dip. So habang ang mga kids ay tulog, nakila tito at tita sila since hindi naman magsuswimming sila tito. Eto na ang chance para umara ang mga parents. Eto nga pala yung kanilang changing room. Para siyang Filipino style na kubo, ano. So ayun na nga, yan na ang ating body after 1.5 month of giving birth. May puson pa tayo, alam ko, pero I'm proud of that puson kasi dyan galing ang aking apaka-cute na baby. Nakita ko si Eliza, natawa ako, sabi ko, "Girl, parang kamakailan lang nung nagpicture tayong pareho tayong buntis. Yung sa akin pumutok na, yung sa'yo paputok na." First week of October pa naman ang due date ni Eliza, so meron na naman tayong aabangan na little cutie. Tamang enjoy lang tayo dito sa weather na to kasi for sure sa mga susunod na buwan, whether you like it or not, mamimit na naman natin si Mr. Snowman.